Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po aking tatalakayin ang pagtaas ng social pension ay pinuri, at kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Let's go! Ang pagtaas ng pensyon ng mga nakatatanda sa P1,000 ay pinuri, ngunit malabo ang mapagkukunan ng pondo, hindi sapat ang 500. Sinabi ni Senador Joel Villanueva nitong nakaraang December habang ini-sponsor niya ang panukalang batas na magtaas ng social pension para sa mga mahihirap na senior citizen, na idiniin na hindi sapat ang 500 para sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at medikal na pangangailangan. Ang batas na nag-uutos ng Social Pension, Expanded Senior Citizens Act, ay naipasa 11 taon na ang nakararaan, sabi ni Villanueva. "Ang halaga ng 500 ngayon ay hindi katulad ng halaga ng 500 noon," dagdag niya. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, PSA, 12,336,355 na Pilipino ang 60 taong gulang pataas noong Mayo taong 2020, 11.31% ng tinatayang 109,035,343 populasyon ng Pilipinas. Sinabi ni Villanueva na ang kanyang mga konsultasyon ay nagbigay ng mga input na karamihan sa mga matatanda ay hindi nag-iisip na ang P500 ay sapat, lalo na para sa mga may umiiral na mga sakit na nangangailangan ng maintenance na gamot, tulad ng losartan at amlodipine.
Sinabi ni Villanueva na binigyang diin ng krisis sa COVID-19 ang pangangailangang dagdagan ang social pension ng mga mahihirap na senior citizen. Napakaliit talaga ng P500, lalo na kung isasaalang-alang natin ang pagtaas ng mga presyo sa nakalipas na dekada.
Sinabi ng PSA noong Biyernes, August 5, na ang inflation ay pumalo sa 6.4% noong nakaraang buwan, mas mataas kaysa noong Hunyo na 6.1%, dahil sa mas mabilis na pagtaas ng mga presyo ng karne at isda, gasolina at transportasyon, at kuryente. Sinabi ni Villanueva na ang Consumer Index mula nang pirmahan ng Expanded Senior Citizens Act noong 2010 ay tumaas sa 38%. Itinakda ng RA 9994 na ang social pension para sa mga senior citizen ay dapat suriin tuwing 2 taon, sa pagsangguni sa Department of Social Welfare and Development, DSWD. Sinabi ng DSWD na mayroong 4,079,669 na indigent senior citizens na tumatanggap ng 500 social pension bawat buwan ngayong taon, mas mataas ito sa 3,203,731 noong 2021 at 930,222 noong 2015.
Isa sa mga pensyonado ay si Arnulfo Mupez, 75 anyos na magsasaka sa Moncada, Tarlac. Aniya, habang tumatanggap siya ng 1,500 kada 3 buwan, dahil quarterly na ipinamamahagi ang social pension, kailangan pa rin niyang magtrabaho para mabuhay.
"Kaduak tay asawak ken maysa kadagiti anak ko isu talaga nga masapul ko latta iti agtrabaho ta haan nga umanay tay 500 a binulan para kadagiti kasapulan mi, aglalo ita a nanginan dagiti magatang," he said.
I'm living with my wife and one of my children, so I still go to work because P500 a month is really not enough for our basic needs, lalo na ngayong tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Sinabi ni Villanueva nang sponsor niya ang panukalang batas na itaas ang buwanang pensiyon ng mga nakatatanda sa 1,000 ngayon buwan ng February 2024, ito ay isang pagpapahayag ng pagpapahalaga sa mga matatanda para sa kanilang hindi masusukat na kontribusyon sa ating komunidad. Ayon sa datos ng DSWD, sa 12.3 milyong matatandang Pilipino, 4.2 milyon humigit kumulang ang indigent. Gayunpaman, isinulat ni Sunny Afable ng Ibon Foundation sa isang blog para sa ABS-CBN News na mahigit 800,000 o 9.1% ang nabubuhay sa ilalim ng poverty threshold na 71 kada araw noong 2018. "Para sa isang bansang taimtim na pinahahalagahan ang mga matatanda, sa palagay ko ang karagdagang 500 na social pension ay hindi masyadong hihingin," sabi ni Villanueva, na nagdiin na ang batas ay naaayon sa Sustainable Development Goals, said. Mahusay na pamana. Habang ang panukalang batas ay naging batas noong ika-30 ng Hulyo, sinabi ni Villanueva na ang batas ay isang dakilang pamana ng 18th Congress, habang si Senador Sonny Angara ay nagsabi na panahon na para ibalik ang mga taong nag-ambag ng malaki sa komunidad.
"Kami ay nagpapasalamat na ang panukalang batas na naglalayong magdagdag ng social pension para sa ating mga senior citizen ay naipasa na bilang batas, na ginagawa itong 1,000 sa isang buwan," Angara, na nangako na ang Senado ay tiyakin na ang batas ay maipapatupad ng maayos, sinabi. Batay sa ipinadalang komunikasyon ng Malacañang kay Senate President Juan Miguel Zubiri, ang RA 11916, o ang Social Pension for Indigent Senior Citizens Act of 2022, ay isa lamang sa mahigit 100 panukalang batas na naging batas. Ang bagong batas, na tataas ang pagtaas ng pensiyon ng mga nakatatanda sa P1,000 ay pinuri, ngunit malabo ang mapagkukunan ng pondo, at sana naibigan niyo ang aking video sa pagtaas ng indigent pension na 500 pagtaas ng 1,000 peso kada buwan 6,000 June at muli please subscribe, like and share at hit notification bell for my new update. Thank you.